Magandang araw sa inyong lahat. Ako po si Joey na muling nag-aanyaya sa inyong samahan akong magnilay sa salita ng Diyos. Tara na sa landas ng pag-asa. Ang ating ebanghelyo sa araw na ito ay hango sa aklat ni San Mateo, Kabanata 10, talata 16 hanggang 23. Na-experience mo na ba na mag-attend ng isang prayer meeting? Napakaganda ng worship. Napaka-lively. Tapos yung talk, napakaganda ng talk. Talagang may take away ka, uuwi ka masaya at talagang iisipin mong masaya ang buhay sa Panginoon. And walang problema at everything is going to be fine. Well, wala akong masama dyan. At sa maraming pagkakataon, talaga namang ang sarap ng pakiramdam kasi natutunan natin, di ba, that when we worship in spirit and in truth, yung talagang nakatutok tayo, nakatuon yung ating puso at isip sa Panginoon, ay talaga namang tayo mismo ang nabe-bless. Tayo mismo ang nakakaramdam ng kakaibang presensya ng Panginoon sa buhay natin. Bakit ko ito kinikwento? At anong kinalaman nito sa Ebanghelyo sa araw na ito? Siguro, isang paalala lang na huwag sana nating isipin na pinapangako sa atin ni Kristo ang isang buhay na laging masaya, walang problema, that everything is going to be fine. Kasi kapag ganun ang ating iniisip, ay baka sa unang senyales ng problema, sa unang senyales ng pagtuligsa, ng persecution, ng ibang mga tao, ay baka tumiklop tayong bigla. O baka isipin natin na pinabayaan tayo ng Panginoon o hindi niya tayo sinasamahan. Tandaan natin sa Ebanghelyo sa araw na ito, sinasabi ng Panginoon, maging tuso tayo, maging calculating at maging maingat na katulad daw ng mga ahas. Subalit maging pure at malumanay katulad ng kalapati. Dito makikita natin ng isang paalala lang ng Panginoon na sa pagsugo niya sa atin sa mundo upang maging katuwang niya sa pagpapahayag ng kanyang mabuting balita, ng kanyang pagmamahal, ay para tayo daw mga tupang isinusugo sa gitna ng mga lobo o mga wolves. Ibig sabihin, danger. Ibig sabihin, maaari tayong ma-persecute, matuligsa, pagtawanan, kutsain, at lahat-lahat na. Kaya sinasabi ng Panginoon, mag-ingat ka. Mag-ingat ka. So, namnamin mo ang sarap ng worship, namnamin mo ang mga magandang salita na naririnig natin sa mga talk, subalit maging handa. Maging handa na sa pagsunod natin kay Kristo, siguradong mangyayari din sa atin ang nangyari sa Kanya. Tinuligsa, inaway, pinagtawanan, pinahirapan, dinakip, hanggang sa pinatay at ipinako sa krus. Subalit sa kabila din yan, meron din namang paalala ang Panginoon na kung sakaling tayo ay dumating sa mga pagkakataong ganyan, dinakip, tinuligsa, kinutya, huwag daw tayong mag-alala sapagkat ang kanyang banal na Espiritu kasama natin at siyang magbibigay sa atin ng mga kasagutan kung paano natin tutugunan, kung paano natin haharapin ang mga pagsubok ng isang tagasunod ni Kristo. Natakot ka ba? Kapatid, yan ay isang makatotohanang paalala lang ng may buong pagmamahal dahil ayaw ng Panginoon na mapahamak tayo. Gusto niya maging handa tayo sa kung anumang maaring mangyari. Ang sabi niya nga, kung nangyari sa akin, malamang-lamang mangyayari sa inyo. Kaya't maging maingat at huwag tayong matakot. Maaaring tayo'y mga tupang isinusugo sa gitna ng mga wolves, sa mga lobo. Subalit kasama natin ang Panginoon. Makakaranas tayo ng pagtuligsa at pangungutya, subalit lahat ng ito ay malalampasan natin. At kung talagang ayaw sa atin ng isang lugar, di ba ang paalala niya? Pagpagin mo lang ang mga alikabok sa iyong mga paa at pumunta ka sa susunod na lugar. Sapagkat hindi matatapos na puntahan mo ang lahat ng maaari mong puntahan, ay magbabalik na ulit ang ating Panginoon. <laughs> Mga kapatid, sana ay na-bless tayo ng paalalang ito mula sa Panginoon at tayo mismo magsama-sama, magtulungan at maging handa.
Muli, ako po si Joey na nag-aanyaya sa inyong samahan niyo kaming magnilay sa salita ng Diyos at maging boses ng pag-asa. I-like po ninyo ang Landas ng Pag-asa sa Facebook at i-share ninyo sa mas marami pang mga tao, mga kaibigan, kamag-anak upang sila rin na naniniwala at sumusunod kay Kristo ay maging laging handa. God bless you!